Kahit sinilas, manghihinaw ka.
Basta wag muna ano. Mm. Ah, mga kaisan, nagpapaniyog po tayo. Sama si na Kuya Kambal. Sa bagong area. Nakailang karga na kuya doon? Tatlo.
Tatlo. Tatlong maliliit.
Mm.
At hindi yung, yung nasa yung hindi na isa.
Ito po yung bagong area. Doon sa dulo.
Yan.
Para naman po yung babuyan ni Kambal.
May wala ang wari ko sampu. Yun.
Ah, sasampu.
Wala wala ka pa kami yan. Nandun ko sa patag.
Ang ganda na, no?
O, ilang taon lang yun.
Siya nga.
Aba.
Para malawak-lawak ang niniyugin. Ay, pag saglit lang naman ang limang taon, ah.
<laughs> O, akala mo ilang taon ka na dito.
Ano? Biro mo Kuya Kambal.
Oh.
Ako'y paapat na taon na. Ay kung nagtanim agad ako ng niyog pagkarating, ay bubunga na, ano?
Oh. Ay, di malapit na. <laughs>
Yun yung mga tanim ni namin ni tatay sa uh, Tamlong.
Inabunga na. Yung, yung bang naro sa may layugan dati.
Nabunga na. Oo.
Ay. Pati,
Ay tinanim ni tatay ay two thousand, tinanim namin ni tatay. Ang ngayon ay bunga na.
yun ay, kaso lang napalimit.
Malimit nga.
Napalimit. Ay, nabibili ko na ibang kunay. Taas na taas lang ang niyog.
Oo.
Hindi, nabunga ay lima. Ang magaling doon bumunga ay yung may bukana.
Mm.
Yung ba sa may pinagminahan. Tapos tabi-tabi, paikot.
Pinagminahan ano.
Ay, ang gitna ay medyo mahina.
Pagkamahal ang niyog ngayon, ano kuya, magkaano?
Ay sabi sa akin, sabi niya, niya nila ito ay, fifteen fifty.
Desais.
Ang sabi sa akin,
fifteen fifty. Ah, pagkamahal ah.
ay malawak, may papaganon, ari.
Kasama ko yung burol na yun.
Hindi kalahati, ba yung laylayan, papaganon. Tapos doon, kahangganon kay Mami No. Kahangganon kay yung dati ay pina,
Hanggang doon. Pag ari kuya may mga dalawang terno, yari tatlo.
ay baka sulid.
Sulib yan ano.
Oo, sulid lang.
Tapos ay ipapauling na lang.
Sulid. Oo. Hindi. Hindi marami. Ano? Oo. Tatang kanya bakante. Ipadali mo kay paring Adi por kilo.
Yung gana rin.
Oo. Bago mo lang pa por kilo, patatapsan mo lang ang ilalim para pagbagsak ng kahoy, malinis.
Ay siya nga ano.
Ay, ilang puno ito?
Ah, pagkaganda pala ng view din eh. Oh. Kitang-kita ang banaho ay.
Madami yun. Abot yun.
Ang ganda mo.
Abot yun. Yung, yung, yung camera mo.
Oo kuya. Oo.
Ah. Yung drone mo.
Pagkaganda ng view. Ah, may cobra dito Kuya Kambal.
Ay, hindi mawala ah.
Sina Kuya Kambal na po ang nagniniyog.
Meron daw nakita na si Alan ah.
Oo nga, pagkalaki. King Cobra. Maganda pala ang kubo din eh. Ano Kuya Kambal? Mga pinsanin ko po ari. Sila na po ang pinagniniyog natin.
Atin lang pong yun.
Baka ito may isang istorya, ito lang.
Isang ektarya daw ito.
Oh, ayun pang kabila.
Nasa tatlo yung kabila.
Yung kabilang yun ay, yung
Isang ektarya din kuya yung kabila.
pa.
Yung labak.
Madami pala.
Ayun tabing dumaka ay tatlong ektarya kuya ay. Ayun lang naman ang tanim, ano, ayos na yan.
Ay, ito lang may tanim.
Yan na ba yan? Oy.
Mura ba ito yan?
So, titistingin natin.
Yun.
Ilan ba mo gusto mo?
Kahit dalawa lang ito eh. Ay si, kayo ba?
Mamaya na kami. Hindi ko na baka mamaya. Parang medyo matigas ay.
Ayos na yan, kahit sabaw lang ito eh. Ayos na ito. Ayos na rin. Mahal lang niyog ay.
Kaya nga iniisip ko ay.
Ha? <laughs> Isa lang. Abay, pamahal pa yan Kuya Kambal ay.
Sabi nga daw.
Pamahal pa nga daw.
Eh,
Aba, pero may ngayon lang po nakaranas ng ganong kamahal ng, ng niyog po sa amin. Naranasan ang pina.
Ah, talang buhay ngayon nga lang.
Ngayon lang ano.
Oo. Itong taong ito.
Abay kami nagniniyog Kuya Kambal ay singko ay yari na ay.
bah.
Ay hindi pati.
Ang ganit.
Nung sa inyo, nung sila kayo nagniniyog, kalahating taon-taon bago makwarta. Ay ngayon ito yung dalawang buwan.
Oo. Ay hindi na pati na, hindi na pati na mga kuya magawa ay.
Oo.
Yo.
Sabi ko eh, kaya ako pinapaniyog na.
Yun din naman.
Ganoon din naman eh.
Ay wala, wala pa silang maabalang puta, ay may naiwanang niyog.
May mga trabaho pa lahat. Ano Kuya Kambal? Nakatulong pa. Ay, ang dami palang pananim kuya din eh. Oh.
Ano? Doon sa kabila, madami.
Yun. Aray oh. Pwede na ito. Ang dami. Ah, pwede, pwede, pwede pa itong ano yun, ano kuya?
Hmm.
Oh.
Pwede pa yung niyog.
Ang dami din palang laglag oh.
Ang ito na. Ganda oh. Hindi na sila masusok dito. Ang ito, nasaan dyan? Tuloy lang.
Wala ka na ba katapakyutan Kuya Kambal?
Ay wala.
Pwede isang kubo ano to eh.
Ya, gara. Kahit yung bubong na ang. Akala ko sa burong lalo ay.
Doon sa kabaakan oh.
Oo, ah, gara.
Puro kubo na ay. <laughs> Ha, bisa?
<laughs> Aba, aba ito, maganda namang, maganda naman.
Uy. Wala, kada area may kubo na ay. Hindi ko nga mapuntahan lahat na ay. Ay, jablig. Mahigit may hanap buhay po lahat mga kainsan. Hmm, mga pinsanin ko. Ang hirap po ng buhay dito sa amin na ba?
Ano ba? Nakuha na ba? Nakuha na.
Kaya pag dapat magaling mag-aral, paaralin. Pero kahit hindi. Kahit hindi magaling mag-aral, basta masipag ay. Hindi, puro palakol nga ako dati ay. Puro seventy-five po. Sisipagan mo lang.
Kaya naman ako ay puro seventy-five po dati. Napasok lang ako minsan tatlong araw sa isang linggo. Dalawa. Hindi ko po nagagawa yung assignment. Gawa ng maghahanap buhay. Tutulong sa palayan.
Yum.
Tutulong po sa palayan. Ay ang mga, mga mindset naman po dito sa, hindi naman lahat. Ito yung reality mga kaisan dati. Mag-aanak ng marami sa probinsya. Tapos itutulong sa pagbubukid. Ay siyempre, kumbaga ba ganun dati ang mindset ay. Kaya ganun. Kumbaga siyempre, nabago-bago na nga ang mindset ng inay at itay nung siyempre, papaliwanag mo ba? Siyempre yun din yung kinagisnan nila dati ay. Mag, kumbaga hindi naman lahat. Kumbaga ganun naman talaga lahat sa probinsya. Magparami ng anak para tumulong sa pagbubukid. Hindi ba kagaya ngayon? Ngayon kasi mga kabataan na iba na, ay yung, yung mga magulang ngayon iba na po.
Hmm?
Nag-aanak pero pinag-aaral na po ngayon lahat. Mm. Dati ganun. Pero pag i-open mo po sa kanila, nababago yung ano nila. Yung takbo ng buhay. Kumbaga, eh, hindi pala ganun. Kailangan pala nag-aaral. Ganun po. Nag-aral ako mga kainsan. Culinary. Pero may asawa na ako. Ang nagpamulat lang sa akin na mag-aral, edi asawa ko po. Kailangan nga, kukuha sana ako ng ano, ay business management. Hindi po naman kaya. Ngayon, kaya natin paaralin yung sarili natin. Kaya lang, wala naman akong oras na.
Manila. D C.
Pinag-aaral nga ako ni misis, kami dalawa. Ah, pinag-aaral nga po. Minsan, mura.
Ge, ge, ge.
Pinag-aaral nga ako ni misis, kat kaya na daw. Kaya lang, kulang naman ako sa oras, sa time. Mga short course siguro. O kaya sa gabi.
Yun, sabi ko nga sa inyo. Ngayon po ay ano, ang mga magbubukid po, hindi naman lahat ha. Baka ako'y mabash ay. Iba na po ang mindset ngayon. Lahat po ng anak ay pinag-aaral na. Dati talaga hindi po. Dito sa lugar lang namin ha. Yun ang kinalakihan ko eh. Ang akala ko naman yun tama. Yung pala mali. Siyempre yun ang ano mo eh. Kinalakihan ko eh. Di, nung medyo nag, naasawa ko nga si Missus yun. Nabago yung mindset natin na ano nga ganun pala. Kumbaga ba, siyempre tumalino ng kaunti. Kaunti lang. Ah, ah, ako'y busog na mga kainsan ay. Kami dati nagtatapos ano, ng utoy ah. Yung ninig nyo ngayon.
No.
Pinsan, tamlong. <laughs>
Tamlong, tamlong alakay.
Talaga po tayo mga mga haraw din mga kaisan. <laughs> Pinsan.
May hinuli.
Hmm, ang mahal po ay.
Ah,
Magkano kaya ang presyo sa Maynila utoy ng ganari? Baka mga
Ay, awak laang.
may mga trenta ano mahigit.
Magkano isang baka?
thirty. Baka mga fifty isang ganto po. Oh. Dito sa amin din sa is.
Ano pa eh?
sixteen.
Uh, ginawa din eh.
Malamig dito. Lalong tuwan-tuwa ang sobra.
Ingat lang kayo sa kubra. Ah.
Ang ganyang nalagubag inayao naman.
Pag nalakabong ano, para hindi mawawala ang kubra ng kubra.
Paano ka dito nabagat nilang kulay berde ah?
Ha?
Berde?
Na malalaki.
Hmm, yung berdeng ahas.
Dito, dyan sa burol.
Malalaki pinsan.
Ma eh, awa ko buhay pa yun.
Gano'ng kalaki?
Aba eh, gabing titaw. Ha?
Gabi, ah.
Kaya nga ba daw pati?
Ibong berde.
Kulay berde.
Pit fiber.
Hmm?
Pit fiber na malaki.
Oo.
Hmm.
Ay, binalaki ng ganong kalaki.
Lalaki din pala yun.
Baka.
Gabinti.
Hmm.
Ah, walang ya.
Daw naman, sabi nung nakakita.
<laughs> Nahilab daw ay pag nakita napakwento sa iba.
Nahilap sa istorya.
Kukwento sa akin, hihilab ng kaunti.
Ay, ay, palaki, palaki.
Kukwento sa iba, pahilab, mga gabinti na. Isa pa pinsan, isa pa.
Kasasabi pag nahuli eh, ay noon sa kanya hindi yan yun.
Hindi yan yun. Tao to eh.
Yung video.
Hindi. May...
Napakalaki nga niyan.
Nasa ba yun? Ito mainit.
Yeah, ito eh.
Yung kay Karte.
Meron pang isang ano, hindi nahuhuli. Do sa may ano.
Alam ba?
Bukod pa nga daw yun.
Oo.
Nagkawit nga kami dito kaya talagang sulo-sulo ako eh. Eh. Ilag-ay.
Nakakatakot doon.
Nagitawa na.
Ikaw ba ang nangangawit noon?
Oo.
Hmm.
Ah.
Ayaw kawitin ni Garte.
Ay, ayaw kawitin.
Ayaw kawitin. Ayaw kawitin.
Ni Bayo.
Ay, waka mahabol ang ahas ay. Kay kayo ng ano.
Ay si... Puta,
Lokal.
nasa butan.
Ang gagawa ng daan.
Yung naging hanap buhay ko mga kaisan. Manapas. Maghapon. Si Amamang rito kay naman ding ano-ano. Kuya Kambal. Kay namang manapas. Kapatid ni Lolo. Nakapartner ko dati yun ay. Nakapatid ni Lolo. Patay na ngayon. Kaya naman, anong oras kaya ito ngayon? Alas onse na.
Ano na po ba?
Ano Kuya Kambal, anong oras na?
Alas onse. Ilalabas na kubra.
Ay, ilalabas.
Yang init dyan.
Ha?
Hindi ko man yan dyan ilalagay ay.
Ang alin?
Yung bunot na yan, yung init diyan.
Ay, hindi ba din eh? Ah.
Hindi ko yan ilalagay ang init. Akin lang yung binunton.
Ay, kaya pala. Uh, ah, ah. Bibigay ko kay sa bahay. Pangsuka. Ito po talaga ang tunay na pagkaanghang. Itong siling ito. Ah, ah. Pagkaanghang nito. Mm, maganda rin na ano kuya.
Nakuha na rin niya sa bungad.
Buwa, dala ko na.
Ah, kaya nga pala.
May aling araw pa din ah. Oh. Ito ba'y uso pa? <laughs> Oh, kaisan aling araw oh. Ito oh. Alam pa ito ng kabataan ngayon. Mhm.
Ay, awan.
Mm.
Yung iba, yung mga laki sa linang
Pagkain po namin ito nung kami bata. Yan, sarap po nito.
nakalagay sa plastic. Ang ubas sa linang. Ubas sa linang. Nakalagay sa plastic yan.
Ano ito eh?
Dala pa school.
Mm, mm. Mm, yan. Mm. Yan mga kaisan. Mm. Aling araw po.
Magtatag-init na nga.
Bakit ito eh?
Malabas ng aling araw ah.
Ha nga. <laughs> Pag summer ito ay.
Panag-araw lang yun ah.
Ay, dapat na ito dito bago
Mm.
Sa kabila, si J P Ano, haantayin ko na.
Kaya may mga maluto. Ako yung una na sa inyo.
Do, do ibig sabihin, sa teka kakain din eh.
Ori dun na.
Hindi eh, sa may...
Ito, kakain sa bahay kuya kayo ba?
Adi na.
May dala kayong maluto.
Meron, meron.
Mm.
Oh, Jipoy. Naroon, binabala ko na sa Kuya Anthony mo, sa Pares Daan, ang pagkalago, yung payin.
Naluto yung kumpain mamaya.
Ay, gago. Doon ka nadadaan ng kabayo, din eh.
Tapos ang pa rin na. Kuya, thank you.
Bago na ano. Pares Daan, doon ka nadadaan, sa may kawayan.
May pang-upa na po. Pang maintenance po sa ano. Pagpapahawa ng gubat. Mas malapit po are. Aring areang are. Yung laang po. Oh. Doon, likod laang ng baboyan ni Kambal. Tayo naman mga kasan ay magsasaing. Ay may mga maluto daw naman pala si na kuya. May maluto po. Mm. May mga maluto. Dagdag trabaho sa mga kamag-anakan po. Ay, ang mga hanap buhay lang din ng mga kainsan sa amin ay ano, pagpapalayan, tsaka niyog. Pagkatapos magpalayan, magniniyog naman po. Kaya po ngayon hanggat hindi pa nag-aani, papaniyogin naman po. Papaniyog po tayo. Kaya mga kaisan, maraming maraming salamat po sa inyong uh, pagsama. At uh, bukas naman po sa kabila, magniniyog. Doon sa labak naman po.